Hi guys! Welcome sa channel, Doctor J sa TikTok. So we call it TikTok. Ang pag-uusapan natin, ang topic natin, masakit na pag-ihi or dysuria. So ikaw ba yung masakit umihi? Initial pa lang ng pag-ihi mo, paglabas ng ihi, makirot na. Or kalagitnaan ng pag-ihi. Or pwede naman terminal dysuria sa dulo. Bago matapos umihi, ayan, napakakirot. So ano ba yung mga pinaka-common na kondisyon kapag meron kang dysuria? So number one, urinary tract infection or U T I. So pwedeng may infeksyon sa daanan ng ihi from the bladder to the urethra. So lahat ng dadaanan ng ihi, pwedeng magkaroon ng inflammation yan. Sa lalaki, pwedeng umabot hanggang prostate. Prostatitis naman ang tawag. So kadalasan, bukod sa masakit umihi, ay may bahid ng dugo o kaya naman may lagnat o masakit ang likod. So yan ang kadalasan. Kapag at ang ihi may kulay, pwedeng malabo yung ihi. Pangalawa, kidney stone. So baka naman may bato. So ang bato kasi natin hindi lang nasa kidney. Bumababa rin yan sa ureter, bumababa rin yan sa urethra. Pag yan ay gumapang na hanggang palabas, napakakirot. So ito yung kirot na lahat yata ng santo eh matatawag mo na. So bukod sa kirot, meron siyang tinatawag na hematuria or dugo sa ihi. So napakasakit, mamimilipit ka, iikot ka talaga sa kama kapag sumumpong ang kidney stone. At ang pangatlo, common din siya, ay sexually transmitted disease or S T D. So bukod sa terminal dysuria, ay pwede ka rin magkaroon ng lagnat at discharge. Pwedeng madilaw o clear yung discharge, pero dapat magamot. So anong dapat gawin, Doctor J? Number one, plenty of fluids. So walong baso ng tubig araw-araw. Sabi nga na iba, pwede bang buko juice? Pwede. So second, pain reliever. So we give ibuprofen, two hundred, four hundred milligrams, basta walang allergy. And antibiotics. three days, five days, o one week course antibiotic, depende sa sitwasyon. And of course, when to see your doctor? Kapag twenty-four hours na, nandyan pa rin ang simptomas mo. Number two, nilalagnat kayo. At number three, talagang may dugo yung ihi. Consult your doctor. So I hope nakatulong yung ating video ngayon sa TikTok. This is Doctor J. Pag may tanong medical, what to do? Doctor J.